Baso, baso, dahil sila pa anak.
Uy, yun oh. Tingnan tay. Ay, ang galing oh. Oh. <laughs> Isa pa tayo, pati ka.
Sayang.
Oh, yan ang bubuya, hindi po popcorn yan ha. Yun oh. Ayan po, magluluto kami nito. Ano tawag diyan sa inyo, tol?
Bubuya.
Bubuya. Ito po yung bubuya oh. Yan, alam niyo po ba kung ano to? Ayan. Kuha tayo. Sige, tol, baba pa. Ay, mahirap palang tanggalin. Sige, hawakan ko. Ito po, napaka-interesting yung style ng pagluluto nila. Abangan nyo po. Magluluto kami dito. At yung isang ganyan lang, marami na, no? Isang kawali na raw po yan.
Ito,
Ganyan lang karami yung kinuha nyo na.
kaso nagtuto, bibilad mo na yun, pwede na yun. Oo, pwede na yun.
Ito, pwede na to. Ang galing. Bubuya. Abangan nyo po yung masarap na luto na gagawin natin dito sa bubuya. Ayan, ibinalik pa niya kasi napaka-importante sa kanila yan. Kaya hindi nila pinapatay yung puno kasi gustong gusto pala nila itong bubuya. Ang galing ng patulo nila. Atala. Magluluto kami ng bubuya. Ito ang abangan nyo. Yan. Ano gagawin dyan?
Itara mo yung bamisi.
Bibistayin?
Oo, muna. Bibis, hindi. Hindi kami na.
Sige nga. Pakan.
Oo.
Ayun. Parang palay din, no, tay?
Ang palang palay.
Unay, masarap ba yan, Unay?
Masarap ako.
Gustong gusto siguro ni Unay yan. Bubuya. Parang palay din pala na aalisin siya sa ano. Ayun.
Ito anak, pag magbantay akong bata, paglilimbang nila, pabusa.
Pabusa.
O, pabuka niya, bahon.
Matitikman natin ang bubuya.
Kung ako, kaldero.
Isa sa mga pagkain nila dito sa bundok. Bubuya. Kaya yun, alaga-alaga ni tatay mga bubuya dyan. Tay, ba't di ka magparaming ng tanim yan?
Marami ba? Pag tayo, yan.
Magpaparami ka.
Tanim.
Magpaparami pala si tatay.
Kahit na yung karami, marami na yun.
Parang barley, no? Galing. Ang galing, oh. Napaghihiwalay ni nanay, oh. Ayun. Ang galing. Oh. Di ba? Parang palay din, eh, no?
Para pala.
Yan po ay bubuya.
Meron sana yung pala na kalito bigas. Matik ka lang magsalo to.
Matitikman natin ang masarap na bubuya.
Kuya.
Ini sarap pedas.
Matitikman ko ang bubuya. Sa gobyerno na maraming bubuya. Di ba mga katropa? Ang daming bubuya. Masarap yan, bubuya. <laughs> Ay! Ay, nako. Ay, hindi pala bubuya yun. <laughs> Ayan po. Nabisay na nila nanay. Ang gagawin naman dyan ay iluluto natin. Tingnan natin kung paano iluto.
Pabusa, pabusa, titingnan.
Siyempre titikman natin ang bubuya dito sa bundok.
Pabusa.
Yun, ganyan pala pagluto ng bubuya.
Bubuha.
Oh, abangan po natin kung ano magiging itsura niyan. Siguradong masarap yan.
Tukan manakap ka.
Pero mas masarap yun sa kabilang kaldero, ano? Tayo, pakitingin niya tayo kung luto na tong kabila. Yun, oh. Oh, sarap niyan. Bubuya.
Bubuha.
Gaganyan-ganyan nilang tayo.
Malakuya, tukan ayat na balhiye ho.
Bubusahin lang pala, ganyan. Tingin ko, magiging parang popcorn siya.
So, nabuhay kina. Nabuhay ka na.
O nga po pala, parang yan yung sorghum. Pagkakaalam ko, yan ang tawag dyan ay sorghum. Hindi ako sure ah. Kasi hindi naman siya barley. Kasi hawig siya ng sorghum. Pero tingin ko sorghum yan. Yan. Abangan natin kung ano magiging itsura. Saka kung ano magiging lasa ng bubuya na yan. Parang masarap ang bubuya eh.
Ah, ya. Maulam yan.
Ang galing, ganyan po pala yung bubuya, oh. Popcorn. <laughs> Popcorn tay.
Oh, yun ang maliit.
Ah, tingnan nyo, tingnan nyo.
Oh, mga ko, takap na.
Oh, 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 yan ang bubuya.
Takap na. Takap, takap, takap.
Oh.
Bubuya.
Oh, mahayang.
Oh, di ba ang galing? Ibig sabihin, maaaring family siya ng mais, ng corn.
Ano ni mo na to pa baka lalabas.
Ah, tatakpan.
Baso, baso, dahil sila ba anak?
Uy, yun oh. Tingnan tay. Ay, ang galing oh. Oh. <laughs> Isa pa tayo, isa pa tayo, pati ka.
Sinayang.
Oh, yan ang bubuya, hindi po popcorn yan ha. Isa pa tayo, isa pa tayo. <laughs>
Kumati takap terus.
Ang galing.
Kalaki na.
Ah. Unay, masarap ba yan? Ibig sabihin, yung bubuya, ay, ang sarap palang paramihan yan, tay.
Baso na.
Uy, sarap. Pwedeng tikman yan, tay.
Pwede, oh.
Uy, popcorn na, oh. Oh, kayo nga, tay, tikman mga tay. Ang ganda, oh.
Takmam malambot.
As in popcorn siya, oh. Ito pala, ang popcorn nila sa bundok.
Hoy, mga kubasyo, mga
Tay, yan ang popcorn niya sa bundok. Oh, tikman mo nga. Oh.
ano?
Oh, sarap. Ang galing. Oh.
Ano na? Oh, tapos na.
Ay, nyay na.
Ang sarap. Popcorn na popcorn.
Salo-salo.
Ayan ang popcorn sa bundok.
Namo lagi
Kala nyo, ang galing, di ba? Oh, salo-salo. Oh, si Unay, oh. Oh.
Salo-salo.
Oh, gusto-gusto ni Unay.
Salo-salo. Salo-salo, oh.
Di ba?
Oh, di ko na anak.
Oh, kain na, kain na dito, dito tayo. Oh, dito kami ni Unay, oh, game. Oh. Popcorn sa bundok. Yan po ay kung tawagin ay bubuya. Oh. Di ba ang galing? <laughs> May popcorn din sila. Kala nyo tayo lang may popcorn, no? Oo. Ang galing. Siyempre dapat tikman din natin to, no? Popcorn sa bundok. <laughs> Ito ang popcorn sa bundok. Kung tawagin po nila ay bubuya. Ang sarap. Masarap! Masarap. The best ang bubuya. Ang popcorn sa bundok.